Hello hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Mama sa Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin yung sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of May three hanggang May nine for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit. So let's watch this. For this sign of Gemini, alamin na natin yan, tuklasin. Ito na yan at bubulabugin. Angel spirit, please give, give me an information po. So there's a Queen of Pentacles. Now there's something good sense um, about sa business, about sa entrepreneur, no? About sa negosyo, trabaho, no? Dapat marunong ka mag-control, mag-manage, or either pwede ka sa business, no? And there's a Four of um, Pentacles, uh, Four of Swords, something on intuition. Maraming tumatakbo sa utak mo, maraming tumatakbo sa isipan mo, no? Kumbaga, makinig ka sa inner voice mo dyan. Now, at the same time, there's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. No, dahil din sa mga biglaang desisyon or mga hindi mo pinag-iisipan na plano or gagawin mo. And this is something the Six of Cups. Now, there's something a past person coming back. May taong babalik from the past. And this is something the Death card. No, the ending and new beginning. Ang paghihintay mo ay maaaring um, ito na yung pat, ito na yon, no? Yung paghihintay mo, ito na yon. No, tatapusin na. And there's a Three of Pentacles, no, for collaboration. No, ma- mag-ingat ka how to um, socialize, how to communicate, no? Baka mismo sa mga bibig mo, um, may mismo magiging komplikasyon. Mag-ingat ka dahil may mga mabibitawan kang salita at may mabibitawan kang um, sasabihin na makakasama ng damdamin ng tao na to. Kaya mag-ingat ka kasi babalik to sa'yo. Na parang babalik siya para magkaroon ng reconcile. No, this is something the Devil card with the Queen of Pentacles. Some of you guys, no, minamalas ka pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. No, maraming insecure at inggitera dyan. There's a lot of evil eye.
And there's a the Sun card. Naliwanagan ka na kung sino yan. No? Kaya uh, sinasabi dito, huwag mo intindihin yan. Na magpatuloy ka sa ginagawa mo, huwag ka mag-attract ng negativities. No, and there's a high for lesson learned. Matuto ka na sa mga nang, nangyari, no? Ngayon, hindi ka na yung basta-basta mag-take ng action and decision. No, kung magkakapain mo muna, papakiramdaman mo. Dati kasi parang ikaw yung nag-ano eh. Ikaw yung nagpu-pursue. Ikaw yung, uh, kumbaga, nagte-take ng action agad-agad. Diba? Kumbaga, ang nangyayari kasi ginigisa mo yung sarili mo mantika, parang ganon. No, kaya kailangan mag-iingat ka. What is additional messages with the Six of Cups? So there's something, guys, with the Nine of Wands. For slowly but surely, kumbaga sinasabi dito, maging mahinahon ka lang, no? Huwag ka masyadong padalos-dalos, no? Kaya kailangan mo, um, kumbaga, gamayan na ba tayong hidden agenda nito? Bakit itong tao na to babalik? Bakit itong tao na to ba't nagparamdam? And there's a Knight of Swords, no? Matatapos na yung nagbibigay anxiety, sleepless night sa'yo, no? Matatapos na yung nagbibigay ng overthink sa'yo. And this is something that's Ten of Swords, may sabotahe sa'yo. Ibig sabihin nito, mag-ingat ka sa pakikipag-collaboration, pag pakikipag-socialize, baka itong taong kakausapin mo, siya pala yung tumatraidor sa'yo. Mag-ingat ka. What is the Queen of Pentacles? Because the Devil card. There's a Two of Cups with a partnership. Na mag-ingat ka with a partnership kasi meron talaga ditong inggiterang kaibigan, inggiterang katrabaho, or inggiterang kapitbahay, or inggiterang kamag-anak. Na mag-ingat ka. And this is something that's our moment for major changes. Malaki pa rin pagbabago na magaganap dito sa buhay mo, sa sitwasyon mo, especially sa tahanan nyo. And there's a Six of Wands for victory is yours at magtatagumpay ka kasi natuto ka na. No, hindi mo na um, inulit yung mga nangyari from the past. No, natuto ka na how to manage and how to um, uh, change your perspective. And because this is something, guys, with the Two of Swords. Nagkaroon ka rin ng decision dito or kumbaga magkakaroon ka ng final decision. What is the Death card? Because the Knight of Swords. So there's something, the Eight of Swords. See, I told you na sa paligid mo lang ang laso na eksena. No? Sila yung mga um, gumagawa ng hindi maganda. No? Para kaya ka nag-overthink, kaya, kaya ka um, nagkakaroon ng mga kung ano-anong iniisip dahil sa mga tao na yan. And there's a, the King of Swords. No? Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. No? Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong for you. What is additional messages now pagdating sa outcome?
For the outcome is the Eight of Cups. Or something I'm moving forward or moving on. May mga bagay na makaka-move on ka na. May mga bagay na makakawala ka na at makakalaya ka na. Na parang um, it's time na para pakawalan yung mga negativity sa paligid mo. Huwag ka na magpapauto. No, huwag ka na ulit magpapaniwala sa mga tao sa paligid mo. There's a Hanged Man, no? Kumbaga, kailangan mo nang baguhin yung perspective mo. Baguhin mo na yung pananaw mo. No, hindi ka na basta-basta naniniwala sa mga matatalinahagang salita. And this is something that's uh, the Emperor, magiging mature ka na, magiging grounded ka na. No, pas paniniwalaan mo na yung sarili mo dito kaysa sa mga sinasabi ng iba. Now, there's a Page of Swords being curiosity. Kumbaga, itong tao na to, there's a spy looking, watching at you. Tinitignan niya kung nag, kumbaga, nagkaroon ba ng epekto, kumbaga, na, kumbaga, ume-epekto ba yung ginawa nila sa'yo. There's an Ace of Swords now, nagkakaroon ka ng mental clarity. Maliliwanagan ka dito at the end of the time. Now, magkakaroon ka na ng instinct, vibration, and that's one wants, no choices. Pipili mo na yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No, especially, parang ano eh, parang um, nakapulupot siya sa leeg mo, parang sinasabi dito na nasa paligid mo lang talaga yung mismong uh, nagpapahirap ng sitwasyon mo. So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo with um, finances and career. So, let's see and watch this. Finances and career represent what? There is an Ace of Pentacles. Now, there's something a big shot, big money coming in for you. May malaking perang papasok. May malaking perang paparating. May bagong oportunidad. And there's a Three of Wands. The waiting is over. Ito yung hinihintay mong document papers na maaaring nga makuha mo na. Kung may hinihintay kang papeles, dokumento, maaaring makukuha mo na siya. Na magdadala sa ito ng um, opportunity, new, new business venture, and it's something a Six of Swords with the transition. No, unti-unti ka na makakalaya sa sitwasyon mo. No, some of you, nagipit ka, nagka-problema ka sa mga hulugan, sa mga bayarin, but definitely mababago to sa isang iglap lang. There's a high physics, there's a something unexpected moment. No, may mga biglaang magaganap. Yung akala mo hindi ka na makakabangon pero binangon ka. And there's a Four of Pentacles, basta protection at pangalagaan mo yung finances mo. Yung pinaghirapan mo. And there's something the world go. Now, there's something trouble, success. Pagdating sa business or finances, magiging matagumpay ka. So, let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa kalus, um, love life, there's a Ten of Wands, no? Marami talagang mga um, pabigat, no? May mga obligasyon o responsibilidad. And this is something the Five of Cups, no? May mga disappointment ka dito, nagsisisi ka. Kasi, kumbaga, nag, nag, nagano ka ng time and effort, ng panahon, pero sinayang lang, no? But definitely there's a block namin. Some of you guys, no? Talagang um, sinasabi dito na meron talaga nagbibigay pamalas at nagbibigay ng kalungkutan pagdating sa relasyon.
No, parang lagi ka na lang nabibigo sa kakahanap ng true love. And there's a star card for recovery and healing. Huwag ka mag-alala, magkakaroon ka ng healing dyan. At matatagpuan at makikilala mo rin talaga yung para sa'yo talaga. And there's a judgment. Mag-ingat ka with a red flag. No, may mga paalala sa'yo na uh, mararamdaman mo naman eh kung sino talaga yung taong para sa'yo. Kung itong tao na to hindi makakatulong sa'yo, let it go. Though there's something, the Three of Cups, not for celebration. Happiness. So magiging masaya ka din dito. So let's see, hanapin natin, hagilapin natin anong ganap sa'yo pagdating sa kalusugan mo. So let's see. Sa kalusugan. And this is something, the Queen of Swords. No, there's something to clear the boundaries, no? Linisin mo, no? Yung nasa hanay mo, nasa paligid mo. No? At the same time, yung mga nagbibigay sa'yo ng, kumbaga, stress and depression. No? Yung nagbibigay ng anxiety sa'yo. Kailangan mo dumistansya. There's something toxicities. Five of Wands. So, see, sila yung nagbibigay komplikasyon sa mental health mo. No, iwasan mo tumanggap ng mga pagkain na galing sa labas. No? Inaano to para magkaroon ka ng health problem. Now, there's a Hermit card, see? Spiritual enlightenment, na may mga bagay na magliliwanag sa'yo, kaya nangyayari ito lahat ng to ay may kinalaman din sa kamalasan at sumpa, no? And this is something guys with a white moment. So, see, masusolusyonan mo at nasa panig mo ang ating Poong Maykapal, ang iyong mga gabay. And there's a Ten of Pentacles, magiging maganda rin at magiging maayos din ang iyong kalusugan at ang iyong sitwasyon. Mawawala na yung, kumbaga, worries mo, matatapos na rin yung mga bayarin mo. Na matatapos na rin yung um, mga pasakit mo dyan sa kalusugan mo, magiging maayos na ang iyong pakiramdam. So guys, let's see what is the magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no. Now, pwede ka dito mag-questions, and of course, um, isa lang ang magiging sagot sa tanong mo, one, two, or three. Pumili ka ng isa, and of course, comment down below kung ano yung number na napili mo. So let's see and watch this. Okay, with the magical fairy messages, represent what? With the magical fairy messages. And there's an autumn harvest moment. Talaga mag-harvest ka talaga at the time. Na may pag-aani. No? Yung mga pinaghirapan mo, mag-aani ka. Kailangan mo ng connect with the nature, unwind. No? It's either dagat or mga, mga makalanghap ka ng sariwang hangin, no? Kumbaga, with a farm, ganon. Admit your true feelings to yourself. Maging totoo ka sa totoong nararamdaman mo. No? Ask for what you want. Humingi ka ng gabay ko naman yung mga bagay na kailangan mo at yung mga bagay na, na mas priority or kailangan mo talaga. What is the synchronicities represent what?
No, retreat, disconnect from the world. Ito yung sinasabi ko, di ba? Puno ka ng mga iniisip, kailangan mo muna ma-disconnect from the world. Sa paligid mo, makawala ka muna dyan. And this something bravery, kailangan mo maging palaban at matapang. No, and this something delay. Some of you nakakaranas ka ng delay and cancellations. No? So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent with the air. You are dealing with the Gemini, Libra, Aquarius. No, same kayo ng chart. And of course, there's something of fate, no? Divine intervention. May mga paalam sa'yo ang ating divine. No? There's a reflection na naman yung mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. At may mga bagay na kailangan mo nang baguhin. No? With the transformation. Let's see what is the synchronicities for a Mystic Love Oracle deck. And there's something romantic, romance feelings. No, meron talaga dito about sa nararamdaman, sa relasyon, sa pag-ibig. No? And there's something, guys, with a shape shifter, with a mimicking. Ibig sabihin dito talaga na about dito sa sa mga nagbabalatkayo, no? Mga nagpapanggap, mag-ingat ka. No, meron diyang hindi totoo. No, huwag ka nagpapaniwala sa mga taong nandyan sa paligid mo. It's either iniuto o binubudol ka niyan or either pinapaniwala ka para ma mahulog ka sa bitag nila. No, what is an angel's number represent what? There's a twelve twelve with a persistent. No, kailangan tuloy-tuloy. No, hindi pwedeng pabago-bago yung plano or pangarap mo. A happy day and aim for opportunity related to your life. Purpose is just around the corner. Take immediate action once it pop up. Of course, a lovely partnership or an epic romance is also in the card. So see, kumbaga nandito talaga pagdating sa relasyon, may mga bagong experiences dito na kumbaga marunong ka dapat makontento at the same time. No, kailangan na tuloy-tuloy ka na sa ginagawa mo. What is the money move oracle there? Spiritual work. Meron talaga dito, guys, na about sa spirituality. Meron talaga nagdasal dito o ginawang ka ng sumpa o kamalasan. Now open your heart to a spiritual career and heal the human heart. You are a light worker. Now ikaw din yung gagawa ng paraan para makalaya ka dyan. What is the what lies beneath with the hidden future? What lies beneath with the hidden future? Represent with a divorce. Some of you guys na meron talaga ditong legal matter with a something um, contract na meron dito maghihiwalay na, na meron dito talaga na mag, kailangan ng pakawalan at bitawan. What is the part of the light? Represent what?
And of course, this is something divine, divine light na binibigyan ka ng kaliwanagan ng ating um, angel spirit. I am an expression of love, shining brightly like the sun. My inner light is of my greatest strength and wealth. Guide my intuition, dis- discover the better side of myself, embracing the light that lead me to grow and greater self-awareness. So see, ngayon na mas alam mo na yung halaga mo, no? Kumbaga, hindi ka na bumabase sa kanila, hindi ka na bumabase kahit kanino para maging masaya. Kaya ito yung sinasabi ko na mag-ingat ka sa mga action and decisions mo. No, baka, kumbaga, ikaw mismo malagay sa sarili mong um, eksena, baka gisahin mo sa sarili mo mantika, ganon. Kumbaga, kung itong bagay na to, itong tao na to hindi nakakabuti sa buhay mo, kailangan mo na talaga siyang tuluyan na pakawalan. What is the shadow work represent what? The shadow work represent with a battle within, inner conflict resolution. The greater war your uh, you wage is against yourself. No, walang ibang kalaban dito kundi ang sarili mo. No, kaya kailangan na marunong kang proteksyon at pangalagaan kung ano man yung tumatakbo sa utak at isip mo. What is the clarifying for lo- love situation? And of course, there's a something, a playful innocence. Embrace a childish spirit where baby step lead to joy, not seriousness. No? Kailangan mo tanggapin, no, kung ano man yung mga bagay na nangyari. Iwasan mo na yung pagiging immaturity. No, na huwag kang matakot sa posibilidad. Huwag kang matakot na mapag-iwanan. Huwag kang matakot na parang mawalan ng eksena. Parang sinasabi mo dito na parang um, wala ka pa sariling disposisyon or walang sariling desisyon. Natatakot ka baka at the end of the time magkamali ka ng ano, kailangan mong ilaban to. No, kailangan mo magtiwala sa sarili mo. Ganun lamang yon. No, what is the clarifying for life situation? Iniisip mo kasi baka at the end of the time magkamali ka, baka yun pala mahal mo pa, yun pala, kumbaga, kailangan, kaya mo pa pala, ganito, ganyan, wag. Kumbaga, kaya, kaya niya rin na nangyayaring ganyan dahil, kumbaga, pinipilit mo isang bagay na hindi na pwede. No, kaya siya parang lumalaki yung ulo, no, kaya lahat ng bagay ginagawa niya, katarantaduhan, kagag, kagaguhan, no, kumbaga, kailangan na maging ano ka, no, maging ano ka sa sarili mo. Marunong ka dapat um, mag-control at uh, marunong ka dapat tumayo sa sarili mo mga paa sa mga desisyon na gagawin mo. Enjoy the journey, no? Tahakin mo kung ano man yung mga bagay na dapat mong tahakin, no? Kailangan mong um, namnamin, no? At lasapin kung ano yung nangyayari sa ngayon dahil may matututunan ka dyan at the end of the time. Embrace each moment fully, staying open the new experience and lessons along the way. So see, marami kang matututunan dyan, marami kang map- yung pagdadaanan mo, may mga bagay na mabibitbit kang aral dyan. So guys, let's see what is the pick a card, yes or no. So let's see and watch this. With a pick a card, yes or no, let's see.
And there's a yes. No? There's a number one with a yes, getting satisfaction, good times, happy ending. No? Kumbaga, makukuha mo talaga yung magbagay na magpapaluwag at magpapapanatag sa kalooban mo. At uh, magiging masayang kalalabasan nito. No? Let's, um, let's proceed with the number two. And this is something, a yes again. Trust your feeling, fulfill your heart desire. No? Lagi mo susundin yung nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw nito. No, kung alam mo, meron kang gut feeling, meron kang uh, something na hindi magandang pakiramdam, let it go, no? Kumbaga, hindi magiging maganda yung actions and of course, uh, magiging decision mo doon. No? Kaya kailangan, kung ano yung sinasabi ng puso mo na maluwag, yun ang gawin mo. And this is something I know with the number three, no able to proceed close to, to negotiate. Hindi mo kailangan makipagkasundo sa kanya para tanggapin, tanggapin mo, tanggapin kanya, no? Kailangan, um, kumbaga, um, kung magkakaroon kayo ng something collaboration again and again, no? Kailangan bukal sa kalooban mo at bukal sa kalooban niya, no? Na kumbaga yung, yung plano at bubuuin niyo ulit na eksena ay kailangan galing sa puso, no? Hindi dahil napilitan ka lang. So, huwag kang makikipagkasundo at huwag kang magpo-proceed sa eksena na yan kung alam mong alanganin at hindi ka magiging masaya at the end of the time. So, guys, this is um a special gabay for the month of May, uh, May three hanggang May nine for the sign of Gemini. So, Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos, update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.